Magandang balita po sa mga nagdadialysis dahil muling tinaasan po ng PhilHealth ang package rate nito. Mula po sa dating 2,600, tinaas na ito sa 4,000 per session. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
Dagdag sa pasanin ni Sheena at ng kanyang pamilya ang kanyang pangangailangan sa pagpapadialysis dahil hindi naman lahat anya sakop ng PhilHealth ang kanyang gastusin para dito.
Lalo na po kasi ngayon, bukod sa dialysis treatment na sagot ng PhilHealth, may ibang binabayaran pa po mga pasyente. Kagaya ng copay, na minsan 300 pataas.
Anya, mas lalong lumalaki ang gastos kung nauospital ang mga dialysis patient. Dagdagan pa ang gastos sa pamasahe at iba pang mga gamot.
Yung confinement, kung kasama rin po, magiging kasama rin po sa coverage ng PhilHealth, magiging magaan po sa buhay ng mga pasyente. Lalo na po, mas madalas po talaga na magkaroon ng blood transfusion, yung mga dialysis patient na katulad ko.
Good news ito para sa mga tulad ni Sheena dahil muling tinaasan ng PhilHealth ang package rate ng hemodialysis mula sa 2,600 pesos, ngayon nasa 4,000 pesos na ito kung saan sakop nito hanggang 156 sessions. Batay sa datos ng National Kidney and Transplant Institute, bawat oras may isang Pilipino ang nagkakaroon ng renal failure. Ibig sabihin nito, sa 1 milyong populasyon ng mga Pilipino, ang 120 ay nagkakaroon ng sakit sa kidney. Batay sa kanilang tala, nasa mahigit kumulang 5,000 Pilipino ang sumasailalim ngayon ng dialysis. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.